Ladies and gentlemen, this is the seventy-fourth Miss Universe competition. This is Nhel twenty-two oh four and don't forget to like and subscribe. Magandang araw, Pilipinas! Ito na nga ang ilan sa mga nakakamanghang obra ni Val Taguba, ang official ni evening gown designer ni Athisa Manalo para sa nalalapit na Miss Universe twenty twenty-five pageant. Mula sa disenyo hanggang sa detalye, tunay na makikita ang klase, ganda at karisma na tatak Val Taguba. Si Val Taguba ay kilala sa kanyang mga world-class designs na madalas isuot ng mga beauty queens at celebrities. Ang kanyang mga creations ay sumisimbolo ng sophistication at empowerment, bagay na bagay sa personality ni Athisa Manalo. Kaya't walang duda na isang maganda at eleganteng evening gown ang kanyang isusuot sa Miss Universe twenty twenty-five competition. At inaasahan na ito ay magiging isa sa mga standout gowns sa pageant na siguradong magbibigay ng wow factor sa mga hurado at manonood sa buong mundo. Ayon sa mga malalapit na source, ang disenyo ni Val Taguba ay ginawa para ipakita ang inner elegance at strength ni Athisa. Ang bawat detalye ay maingat na pinili upang ipakita ang kanyang modern Filipina beauty na may puso para sa bansa. Habang papalapit na nga ang Miss Universe twenty twenty-five ngayong Nobyembre, sabay-sabay nating abangan ang grand reveal ng kanyang evening gown. Tunay na magiging isa ito sa mga highlight ng laban ni Athisa Manalo, isang queen na may elegance at grace at Filipino pride. Kaya naman mga kababayan, patuloy nating suportahan ang ating pambato sa Miss Universe twenty twenty-five. Samahan po natin siya sa kanyang journey at huwag kalimutan na mag-subscribe sa channel na ito dahil patuloy po tayong magbibigay ng mga updates at mga bagong balita para sa inyong lahat. This is Nhel twenty-two oh four at samahan po natin si Athisa sa Miss Universe twenty twenty-five journey.